Ito, tingnan nyo, Starlink daw. Rose Maritan product, Starlink daw yan. At yan daw yung Starlink nila. O, mukhang palagay nyo. <laughs>
Ganyan ang model ng Starlink.
At tingnan nyo yung address niya, Starlink Wi-Fi-PH.store.
Simply connect the device by plugging it into any standard power socket.
Hindi po yan yung original na address ng Starlink. Ito po yung tingnan natin ha. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan po ang itsura ng Starlink at ito ang kanilang website, starlink.com. Okay? Kaya maging aware po tayo ha. Huwag po tayong basta-basta maniniwala sa mga mura. At yan ang itsura ng Starlink.
Paano naging Starlink?
Okay? So, tingnan naman natin itong kiniklaim nila na Starlink daw.
Ito.
Yan yun. Yan yun. Starlink ba yan? E power saver device yan. Diba? Tinakpan lang nila yung logo, pinalitan nila ng Starlink na logo. Kaya mag-ingat po tayo. God bless and follow for more.